Bilad natin ang magugulang. Yan si Roundhead Hatch nasa scratch pen ay three-year-old. Ito ang kanyang pamangkin na one-time winner, two-year-old sa sweater, sweater hatch. Yan. Ganyan kayo magbilad ng alaga niyong magugulang. Halhal na halhal. Sisiguraduhin ko sa inyo, matibay sa basaan yung mga yan. Yan. Huwag kayong, huwag niyong, huwag niyong binibaby mga manok nyo. Pero babantayan nyo. Pagkatapos niyan, after one hour sila pwedeng uminom. Bago nyo sila ipasok sa kulungan, basahin ang, ang paa, kilikili at mukha. Yun lang. Para mapawi ang kanilang init ng katawan. Yan, ganyan ang magbilad ng manok. Pero dapat may nakabantay kayo. Dahil pag yan ay nabilad ng saglit lang, ng ilang segundong delay nyo, mamamatay sila. Itong isa mas maagang nahihingal gawa ng konti lang ang taba niya. Yun, yun, yung, yung mas magulang, may konting sapole, kaya ayan, nahayaan ko isang nasa scratch pen, gumalaw ng gumalaw. Ang manok, kahit hindi nyo exercisein, kusang papalo yan, nasa genes nila yan, yung angat, finishing. Kaya nga karamihan nag-invest sa mga bloodline ng manok nila. Lalo na sa mga imported. Kahit hindi imported, basta alam nyong subok at uh, reliable ang bloodline. At nasa nagpa, nagkukondisyon din. Uh, healthy, uh, healthy body, tsaka healthy food. Okay na yun. Samahan ng swerte, mananalo tayo. At higit sa lahat, maging makadiyos, mga tao. At huwag maging madamot. Yan. Pasok na sila. Sige guys, thank you. Please hit the notification bell para lagi tayong updated. Thank you. Happy cocking days.